Maayong buntag sa iyong tanan, ako pala si Duwag na pumapalag ng lima, hindi umuwi kapag hindi namamatay. So nag-R G pala tayo. Gamit nato ang Alice. So mao ni ang hero nga manuyupay. Manuyupay og dugo. Bisag dili ta kabalo ini pero ato sulay gamit. Let's go, bakbaka na. Huwag kang tumakbo, boy. Huwag kang tumakbo. Uy, may parsa, aray ko. Oh, ah, malapit pa tayo na nabigyan doon. Sa turtle fight, present tayo dyan. Hmm. Walang takbuhan to, boy. Ito na ang duwag na pumapalag ng lima. Umuuwi ng patay. Ito ang duwag na walang kinakatakutan. Pumapalag ng lima. Hindi umuuwi kapag hindi namamatay. Ito na, pumapalag ng lima. Umuuwi ng patay. Hindi ito umuuwi kung hindi namamatay. Labas kayo dyan, boy. Labas kayo dyan. Walang tower hug. Parang mga duwag ng mga kalaban na to. Hindi lumalabas ng tower. Kahit duwag ang pangalan, pero hindi tumatakbo. Duwag ito pero hindi ito natatakot sa lima. Ito na ang duwag na hindi tumatakbo sa kalaban. Kahit hindi naman duwag ang pangalan nyo, pero naduduwag kayo sa akin. Ito ang pinakamagandang sets. Joke lang. Oh, marunong ako mag-set sa hangin. Ito, wala na. Wala nang pag-asa ang kalaban na manalo. Kahit pagtulungan pa nila ako, hindi nila ako mapipitas. Hindi ito umuwi kapag hindi na mamatay. Para na akong sikyo sa base nila, hindi na sila lumalabas. Ito ang duwag. Duwag na matapang.
Ito, nag-lord na yung mga kasama ko. Hindi ako tumulong kasi para ma-zone ko yung mga kalaban kahit buhay ko pa ang kapalit. Yan. Hindi umuwi kapag hindi namamatay. Ito. Ah, hindi na ito mamamatay. Hindi talaga ako uwi kapag hindi ito namamatay. Oh. Aray ko, patay na pala. Ay, tapos.
Victory!